Isang lalaki nilamon ng isang malaking isda. Ano kaya ang nangyari at napunta siya sa loob nito? At gaano kahalaga ang maging masunurin sa ating Panginoong Diyos, mga bata? Kapayapaan, mga bata, halina at ating pakinggan ang kwento mula sa Biblia na ang pamagat ay Nangaral si Jonas sa Nineve. Ito ay mababasa sa Jonas, Kapitulo tres, bersikulo uno hanggang diyes.
Ang kwento natin ay tungkol kay Jonas na inutusan ng Diyos na pumunta sa lungsod ng Nineve para mangaral doon. At sa halip na sundin ang utos ng Diyos, tumakas si Jonas at sumakay sa isang barko patungong ibang direksyon. Habang nasa laot, isang malakas na bagyo ang dumating at muntik nang lumubog ang barko. At nalaman ni Jonas na ang bagyo ay parusa ng Diyos dahil sa kanyang pagsuway. Kaya sinabi niya sa mga kasama niya sa barko na itapon siya sa dagat upang humupa ang bagyo. Kaya kahit nag-aalinlangan ang mga lalaki, sumunod ito. At nang maitapon si Jonas, humupa nga ang bagyo. At pagkatapos, si Jonas ay nilamon ng isang malaking isda at nanatili sa loob nito ng tatlong araw at tatlong gabi. At habang nasa loob ng isda, nanalangin si Jonas at nagsisi sa kanyang pagsuway. Narinig ito ng Diyos. Narinig ng Diyos ang kanyang panalangin at inutusan ang isda na iluwa si Jonas sa tuyong lupa. At sa pagkakataong iyon, sinunod na ni Jonas ang utos ng Diyos na pumunta sa Nineve. At nang siya ay makarating, sinabi niya na sa apat na pung araw ay ang Nineve ay wawasakin kung ang mga tao ay hindi magsisisi sa harap ng Panginoon. Ang mga tao ng Nineve ay naniwala sa salita ng Diyos. Nag-ayuno silang lahat at nagsuot ng kayong magaspang bilang tanda ng kanilang pagsisisi sa kanilang mga kasalanan. Nang mabalitaan ito ng hari ng Nineve, bumaba siya sa kanyang trono. Naghubad ng balabal, nagdamit ng kayong lino, at naupo sa abo. At ipinasabi niya sa mga taga-Nineve, "Ito'y utos ng hari at ng kanyang mga pinuno. Walang dapat kumain ng anuman, wala ring iinom, maging tao o hayop. Lahat ng tao at hayop ay magdamit ng kayong lino."
Taimtim na nanalangin sa Diyos ang bawat isa. Pinagsisihan ang lahat mga nagawa nilang kasalanan at iniwan ang masamang pamumuhay. Nang makita ng Diyos na sila ay nagsisisi, sila ay kanyang pinatawad at hindi na niya winasak ang Nineve.
At dito na po nagtatapos ang ating kwento. Ano-ano nga ba ang mga aral na dapat nating matutunan? Una, maging masunurin. Gaya ng tasa, tanggap agad, sunod agad. Gaya naman ni Jonas na di man niya nasunod yung unang utos, ay bumawi naman siya sa pangalawang pagkakataon. Pangalawa, maging mapanalanginin. Sa kwento, napagtanto ni Jonas ang kanyang pagsuway sa Diyos. Kaya ang panalangin niya ay tanda ng kanyang pagkilala sa kasalanan at pag-amin ng kanyang pagkakamali. Sa kanyang panalangin, humingi siya ng kapatawaran at nagpakumbaba sa harap ng ating Diyos. At ang panghuli ay pagbabago at pagsisisi. Ang mabilis na pagsisisi ng mga taga-Nineve ay nagpapakita na ang sinumang tao ga-, gaano man kalaki ang kasalanan ay may pagkakataong magbago at tumanggap ng awa at pagpapatawad ng Panginoong Diyos.
Ang ating memory verse sa araw na ito ay mababasa sa Mark sixteen fifteen. Go into all the world and preach the gospel to all creation.
Maraming salamat mga batang pamana. Hanggang sa muli, Mispa!